Ako sa India.
Mhm.
Tapos, um, wait.
Ano?
Siyempre, wala naman silang ibang madalas na tinatanong kundi anong amoy nila. Ay, naiintindihan mo kasi may Indian kang mga friends.
Hmm.
So, para sa'yo, ano yung perception mo tungkol sa amoy ng mga Indiano?
Ang amoy talaga usually ng mga Indiano, may amoy talaga sila, eh, bago pagpunta dito, may amoy talaga sila kasi parang hindi sila masyadong na ano sa hygiene nila, na conscious o kasi siguro sa kanila, sa lugar nila, ewan ko lang, may mga kalimitan siguro sa kanila, ah, wala silang napapansin. Pero pagpunta dito sa atin kasi, syempre aware tayo sa mga amoy, sa hygiene talaga kasi malinis naman ang mga Pilipino. As pagdating nila talaga, mayroon sila amoy. Meron talaga sila amoy nakakaiba.
Pag pumasok sila sa'yo, sa, oh,
Pero pa oh, pag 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 pero yung mga Indiano naman, pag tinuruan mo, nagiging malinis na sila. Ngayon ang mga lahat na kilala kong Indian, wala na talaga sila amoy. May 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 mga iilan, pero mga siguro isa, dalawa na lang may amoy.
wala na, no?
Pero kalahat sila, depende yun sa tao.
So, feeling ko, depende sa tao talaga. And normally, normally talaga parang sa ano nila yung kinakain.
Natututo naman sila eh. Sa kinakain nila, oh, may amoy talaga ang Indian. May amoy talaga sila. Wala naman silang hindi, ano, as honest naman tayo nun.
Honest naman tayo doon.
Pero syempre, kahit naman Pilipino meron amoy, di ba?
Oh, actually, actually hindi siya sa pagiging Indian, no?
Oo.
So, depende talaga siya sa, sa, sa tao talaga.
Depende sa tao, sa tao talaga.
Actually, kahit anong nationality, no?
Mm, kahit ano nationality. Pero ngayon ang mga Indian ngayon, mga andito sa Pilipinas, kunti na lang sila hindi aware ng ganon. Kalimitan talaga aware na sila. Uy, pagka ano, inaano sila, uy, mabaho kayo.
Lalo na yung mga Pinoy kasi maano maseselan kasi, no?
Oo, masiselan. Minsan sinasabihan sila, ano ba yan, amoy talaga kayo sibuyas. Tapos naglilinis na sila.
<laughs>
Mababango na sila ngayon.
Okay.
Oo. Ano pa? Ano pa ang, ano pa ang gusto mo malaman sa mga Indian?
Yun, yun lang naman. So, wait lang, may So, sa, kasi ikaw yung kakilala ko na marami kang friends na Indians.
Oo. Mm.
Is, isa pa tong tanong ng mga taong, syempre, yung mga nanonood ng mga vlogs ko, may mga questions sila.
Mhm.
Isa kanilang tanong, talamak ba talaga yung pagiging scammer ng mga Indians?
Mm. Scammer? Hindi sila scammer. Ang mga nakilala ko na mga Indian, hindi sila scammer.
Actually, sila yung nai-scam, pero dito yun sa Philippines.
Sila, oo, hindi sila scammer.
Oh.
Siguro ilan sa kanila kasi ano, sa, sa lugar nila ah. Pero pagdating dito sa atin, hindi sila nai-scam.
Hmm.
Pero kapwa nila, may inggitan talaga sila. Siguro kapwa Bombay, ang mga Pilipino siguro tayo nang scam sa kanila kasi umuutang yung iba.
<laughs> Sa five six.
Tapos hindi binabayaran sa five six. Pero sila, siguro sa kapwa nila, hindi naman natin alam sila. Pero sa Pilipino, bilang experience ko naman, siguro wala talaga sila ini-scam. Pilipino lang kalimitan ng sakit ulo nila, stress sila dahil nga ang mga Pilipino kapag nangungutang, hindi daw nagbabayad, tinatakbuhan sila, ganon.
Oo. Nakakaawa din, no?
Nakakaawa sila.
Oo.
Pero wala akong alam na scammer sila, hindi ko ano yun.
Ramdam mo ba sa mga kakilala mong Indians yung Parang difference nila sa status. Meron kasi silang upper class tsaka lower class.
Mm, meron, meron sila, oo, meron silang gano'n.
Ramdam mo yun? Meron talaga, no?
Siyempre yung mga nagpapautang dito mga lower class din siguro sila.
Ah, oo.
Kasi usually yung mga trabaho daw nila doon mga farmers, construction, yung mga nagpupunta dito.
Kaya sila nagpunta dito.
Kaya sila nagpunta dito para gusto nila magaan ang trabaho.
Kulang sila sa education din.
Oo, kulang sila sa educational.
Okay.
Kalimitan talaga yun, hindi naman nila dini-deny yun, eh, na farmers lang sila, construction lang trabaho nila dun, gano'n. Pagdating nila dito, akala nila yung five six trabaho na yun na <laughs> ano, trabaho na para sa kanila yun, kasi kumikita din naman sila talaga dun.
Totoo. Pero grabe rin yung puhunan nila sa pagpunta pa lang.
Ay oo, malaki puhunan nila, pero yung iba be, yung iba naman talaga oo, kinukuha sila tapos kapagka alam na nila trabaho dito nagsusolo na sila, sila naman may trabaho, gano'n.
Sponsored kasi ng boss nila, no? Mhm.
Hmm.
Okay.
Oh.
So, sa experience mo naman, Ate Janet, um, okay naman yung business nila.
Ano pa? Mhm. Hindi, hindi rin okey. Kasi ano sila, eh, lugi sila.
Marami rin bang lugi?
Ngayon boom sila ta's susunod lugi sila. Kasi ang ang mga Pilipino talaga tinatakbo ang pera nila. Kaya kalimitan sa kanila talaga lahat sila stress 'yan.
Tapos gusto ko rin malaman, may mga business permit ba yan?
Wala, siyempre wala.
Wala, no? So, word of mouth lang. Kaya rin, parang risk na rin nila yun.
Mm, word of mouth.
Kaya sila natatakbuhan ng mga customers nila.
Mm. Oo, natakbuhan, oo.
Okay.
Kalimitan naman, eh, tinatakbuhan talaga sila.
So, puro salitaan lang kasi.
Mm, puro salitaan layan lang din yung puhunan ng mga Indian.
Wa- Wala naman din sila man lang security na kin- ginagawa. Like, kinukuha nila yung I D kasi wala rin naman silang registration.
Wala, kaya kawawa din sila. Wala hmm, mm.
Kaya gano'n. Okay. Tapos marami ka rin bang kakilala na tar- parang overstay na dito?
Ay marami, lahat sila.
<laughs>
<laughs> <laughs> Ah, reality lang naman, marami sila, marami.
Hindi yata maganda yun. <laughs> Tinanong ko. Pero ano, reality lang, di ba? Tapos may last pa akong tanong.
Ano?
Um, sa mga kakilala mong Pinay or mga Indian na nan, ah, sorry, sa mga kakilala mong Indian na nandito, ano yung kadalasan na nagiging partner nila, kapwa nila Indian or talagang attracted sila na mag-asawa ng Pinay?
Actually talaga sa ano ng sa culture ng Indian, ang gusto talaga nila mapapangasawa Indian din. Oo, arranged marriage kasi.
Arranged marriage kasi.
Yung mga nandito, hindi na si yung ik mag-asawa man sila ng kasi bawal talaga sa kanila 'yan.
Nagbi-business lang.
Gus gusto sana ng mga magulang talaga nila, Indian 'yang mapapangasawa nila kasi iba culture nila, eh. Yung mga nag-aasawa ng Pilipina, alam mo ang habol nila 'yan, papel lang. Na makasal sila dito para sa immigration, wala na silang masyadong binabayaran annually.
Tsaka sa property.
Saka oo, sa property na mabili nila. Hindi sila naghahabol talaga 'yan na makapangasawa ng in ng Pilipina, Indian talaga. Kaya na nadidisgrasya lang siguro sila na magpakasal dito kasi mayroon silang reason at na oo, Isa din yan nakabuntis.
So, Indian to Indian din. Pag nakabuntis. Ah, akala ko nakabuntis. <laughs>
Kaya alam mo kalimitan sa mga Indian kapagka may asawa sila dito, depende sa magulang nila dun. Pagka strict ang magulang nila, hindi nila dinadala doon. Pero meron na hindi tanggap.
Tsaka hindi tanggap, no? Mm.
Pero kapagka kalimitan naman 'pag matagal na sila dito, na hindi na sila nakakauwi, siguro tinatanggap na lang ng magulang, pero kung bago, no choice na lang.
No choice na lang.
Pero kalimitan talaga kasi gusto nila mapapangasawa din Indian na babae.
Based sa mga parents nila yun.
Oo, sa parents nila. Kasi ang alam ko naman, ang culture ng Indian, kapag lalaki yung kanila, ang magulang ta ang parents nila maghahanap talaga ng mapapangasawa nila, wala sila choice. Example, hindi niya hindi kilala ang babae, tapos kinabukasan magpapakasal, wala sila choice.
Tsaka babae, tsaka ato pala, babae pala yung nagbabayad, no?
Oo, babae ang nagbabayad sa kanila.
Ang weird talaga nun.
Ang weird ng culture nila kumpara sa atin naman, ang babae ang nagbabayad sa kanila.
Mm.
Kaya yung lalaki dapat siyempre para mapili siya ng babae, siyempre medyo pasikat siya, 'di ba?
Oh, maganda rin dapat yung work niya.
Maganda din dapat yung ano, credentials niya para mapili siya ng babae kasi babayaran siya, eh, ng babae.
Oh. Tsaka kasi, kaya rin kasi babae yung nagbibigay ng gift. Kasi syempre, sila yung bubuhay sa family.
'Yan. Ayun, sila bubuhay sa family. 'Di ba weird ng ano, culture nila.
Totoo naman. Oo, oh, ang weird. <laughs>
<laughs> Ngayon alam mo na.
Na-weirdohan nga ako dun eh.
<laughs> Oo, weirdo, weirdo talaga yung culture.
Okay naman, namasyal, mas marami kasi yung pasyal namin dun.
Sabagay may kanya-kanya kasi yung culture, 'di ba?
Mm.
Kanila culture 'yan kaya wala tayong ano diyan. Pero mga mababait naman ang mga Indian, eh, mababait sila.
Sige, tas pag may tanong pa kayo, comment kayo.
Hmm. Oo nga.
Para i-chat ko na lang si Ate Janet.
<laughs> Oo, kasi marami tayong ano, kalimitan nating mga friends, mga Indiano kaya ano, ah, kaya alam na natin ang kanilang mga uga-ugali.
Yes. Thank you guys.
Ah. <chuckles>
Ito na lang pala. Ayan.
Ah.
Ah, ano yung pagkakaiba nila regarding sa, sabi kasi nila, ito talaga topic din to kahit sa internet eh, yung mga Indiano daw manyakis.
Ah. Oh, kalimitan sa kanila talaga be, iilan lang ang hindi manyakis talaga. Man mga manyak talaga sila 'pag binigyan mo sila ng chance, like kapagka parang na a parang impress
Ano yan, kahit sa text lang or sa online lang, gano'n. Ganun talaga.
Oo, minsan ma magpapakita sila agad ng maselan nila pagka mga Indian, oo.
Kaya, ang swerte ko talaga. Hindi ko na-experience.
Oo, eh, swerte mo yun di mo na-experience, pero may kalimitan talaga diyan sa mga Indiano kapagka kapagka parang feeling nila gusto mo rin na babae, yayain ka nila kaagad mag-sex.
Parang probinsyano kasi yung kaibigan ko dun.
Pero matindi ang ano nila be, matindi ugali ng mga Indian. Kapagka ikaw nililigawan nila, hindi na pwede makialam ng ibang Indiano, hindi na sila pwede manligaw diyan.
Mm, talagang pinag-aawayan nila yan.
Kasi pinag-aawayan nila 'yan. Yun naman ang kagandahan sa kanila.
Mm. Siyempre pag kanila-kanila, parang gano'n.
Oo, parang gano'n. Hindi ka hindi ka pwede din makipag-flirt sa iba na mga bom mga Indian kasi nga ano, nagagalit sila.
Parang property ka nila eh, gano'n.
Oo, parang property ka nila. Pero Ang mga Indiano talaga, kalimitan talaga sa kanila, gusto nila agad-agad may sex involved. Dito sa Philippines, ah, dito sa Pilipinas kailangan mag ma i-sex nila agad ang babae, parang gano'n.
Talaga.
Kalimitan naman sila talaga, eh.
Ano, gaano katagal yung duration niyan?
Ay naku, isang araw lang.
Pag na...
Kasi dun sa kanila kasi dun talaga sa India, 'di ba?
<laughs> Grabe sa isang araw.
Oo, sa dun sa India kasi talaga ang ang babae saka lalaki 'pag in-arrange na 'yan, 'di ba ikakasal na sila, agad-agad marriage na sila kahit wala pa silang love. Ang after na lang dun daw nila maramdaman. Kahit hindi nila love yung isang babae o isang lalaki, kailangan magpakasal sila.
So, pwersahan yun, no?
O di magse-sex sila kahit wala sila eh, 'di ba dito nahihiya pa tayo nga, hindi pa nga tayo makipag-kiss sa lalaki kung wala tayong feelings, 'di ba?
<laughs> Medyo conservative kasi tayo, yes.
Oo, medyo conservative. Doon sa kanila wala yun, kaya gusto nila.
Pero actually, yung, yung, yung parang mga ninuno natin ganun eh. Yung lola ko kasi arranged marriage dito eh.
Oo nga. Mabilis lang, oo.
Oo.
Yung parang kahit wala kang naramdaman, 'di ba? Eh, tayo hindi naman ata 'di ba, papo ano, pupuwede ng gano'n. Pero sa mga Indiano talaga kailangan 'pag type ka nila, kag at saka mag-oo ka rin, now na, pwede na kayong umalis.
Now na. <laughs> Oh my God!
<laughs> Pwede na kayo aga pwede ka na makipag-ano sa kanila, makipag-ano sa oo, makipag-sex sa kanila agad.
Oh my gosh. Hindi ko na kaya to.
Kasi ayaw nila yung matagal.
Paano pag nireject mo sila, gano'n?
'Pag ni-reject mo sila wala lang, parang balewala lang din.
Paano nila hinahandle yun? So, kung gusto mo, okay la, o- okay yun.
Oko as ang ang ano nila ang ano nila, ang gusto Oo, pero kalimit
Pero kung ayaw mo. Pero pang matagalan na rin yun. I mean, pag, pag nagustuhan nila yung babae, may nangyari sa kanila, medyo tumatagal sila doon.
Medyo tumatagal din naman sila. Bibihira lang ang ano, ang Indian din na ma-inlove sa Pilipino.
Ah, bihira din.
Merong nai-inlove, eh, kalimitan talaga hindi sila marunong manligaw. 'Di ba ang Indiano hindi naman ano sa'tin na may itsura talaga sila. Kapag ang Pilipina na-attract na sa kanila dahil sa itsura nila, yun na yun, kaya hindi sila marunong manligaw. Kapag niligawan ka ng Indiano, swerte mo. Kasi parang feeling mo mahal ka na niya, gano'n.
Talaga.
Kasi niligawan ka, hindi naman sila totoo lang, hindi sila marunong manligaw. Kasi akala nila ang puhunan nila mukha na, eh. Kasi may mga itsura talaga sila.
So, talagang gwapong-gwapo sila sa side.
Gwapong-gwapo sila.
<laughs> Oh my gosh!
<laughs> Oo, gano'n, oh.
Okay yan.
Ay naku.
Napaka-informative ng video natin. <laughs>
<laughs> Oo, kasi at least yung iba 'di ba, maano naman sila, hindi hindi nila nakikilala pa yung mga Indian. Pero kalimitan ma mababait din naman sila kapag marunong ka makisama.
Tapos, sa observation mo, ano ba sila? Ah, health conscious?
Napaka-health conscious nila sobra. Konting konting kirot lang sa katawan, magpapadoktor na, papa-check-up na, konting ano lang may may sakit dito, may sakit diyan.
Papa-check up na agad. <laughs>
Kalimitan talaga lahat sila health conscious. Kasi ang trabaho kasi nila dito 'di ba sa Philippines pagdating dito, five, six. So, kailangan talaga 'yan wala silang maramdaman sa araw-araw na konting ano lang sakit nila, papa-check-up na agad.
So, bihira nagkakasakit sa kanila na talagang ano.
Oh, bibihira yun. Kailangan matanggal agad yun, isang araw lang dapat. <laughs> Bukas wala na silang sakit, gano'n sila.
Ganun talaga sila.
Gano'n sila ka-health conscious.
So, hindi sila mabisyo.
Mabisyo yung iba, ah, mara nanin naninigarilyo tapos yung iba ano, sa alak kasi kalimitan dun sa India, bawal.
Sa alak la sa beer. Bawal.
Kaya pagdating dito, dito sila natuto ng lahat ng bisyo. Na lahat ng bisyo talaga, oo, bad influence talaga dito sila natuto ng lahat ng bisyo.
<laughs> Bad influence talaga. Actually, wala nga silang videoke dun, eh.
Kasi wa sigarilyo kalimitan wala din sila dun, dito
Wa alam hindi talaga ako nakakitang videoke dun.
Oh, ang kalimitan lang alam mo 'di ba nakatikim ka na nun yung kulip yung nilalagay nila dito na parang tabak oh, 'yan mar kasi kalimitan talaga yung nandoon.
Oo, ah, marami rin yun sa streets. Binebenta rin nila talaga dun. Hindi sila nagyoyosi, parang ina tinitikman lang nila yung oo.
Pero ah, na nilalagay yung kulip yung tawag dun, yung nilalagay na parang tabako din ang lasa, yun yung pinang-aano nila kung sa sigarilyo. Eh, dito pinaka-yosi nila, dito natuto na silang manigarilyo kasi talamak sa'tin sigarilyo, tapos talamak ang alak.
Yun na yung pinaka-yosi nila 'no? Tsaka marami na rin Indian store dito, eh, kaya nakakabili sila.
Nakakabili sila, may marami, may meron din mga Indian store.
So, kahit mas mataas yung currency natin dito sa Pilipinas, hindi talaga sila interested mag-asawa ng Pinoy.
Hindi. Hindi beh, kasi yun yun din ang kinalakihan din nila, eh, 'di ba?
So, parang ano yun 'no, culture na yun. Ah, tradition na pala, oo, tradisyon na nila.
Culture na nila, tradisyon o ta tradisyon nila na mag-asawa talaga sila ng gano'n. Pero marami naman nag-aasawang Pilipina kasi no choice na sila, eh, naanakan na nila.
<laughs>
Pero kalimitan 'di ba hindi sila umuuwi.
Pero first choice talaga nila Indian.
Oo, first choice nila.
Oo, actually may kakilala ako hanggang sa namatay yung husband niya.
Hindi sila nakapunta, hindi siya nauwi.
Oo, hanggang sa namatay dun lang nakauwi bangkay na.
'Di ba?
Kahit yung mga anak niya, hindi na naki nakilala yung mga lola't lola dun kasi parang tinakwil na siya nung nag-asawa siya ng Pinoy.
'Di ba gano'n sila.
Oh, may kakilala rin akong gano'n.
Hmm, eh, kakaiba. Sabagay kanila yun.
Pero Pero maganda yung sinabi mo tungkol sa <laughs> tungkol dun sa pagiging manyakis ba nila o ano.
Ay oo, talagang manyak sila. Kapag binigyan mo sila ng pagkakataon, manyak sila beh. Kasi di doon hindi naman sila nakaka-sex basta-basta, eh. Dito lang sila na parang madami diyan na parang mm, kalimitan nga nagkukuwento sa'kin, meron estudyante
Tas parang sabik sila sabik sila ng sabik sila ng hubad-hubaran gano'n sa online.
Oo, meron estudyante daw nakukuha lang nila. Sabi niya punta ka dun sa ano, may isang place dun, eh, punta ka dun sa ano, estudyante one five lang sasama na agad sa'yo.
Binabayaran din nila.
Mabilis kasi si nilang nakukuha yung mga ibang babae dun na hindi naman natin i-ju-judge sila kasi siyempre nagpapabayad yung iba. Siyempre yung gu yung Indian gusto nila talaga yung gano'n, so bayad na lang sila. Kahit linggo-linggo nasa ano sila, eh, maka-sex lang sila, ay naku grabe talaga sila beh. Talamak talaga yung mga ano talaga.
Yun lang yung medyo rin nakaka-disappoint dito 'no.
Yun lang, kasi mabilis lang din yung iba basta may bayad lang.
I mean kasi sa India kasi kahit gaano kahirap yung mga babae dun, parang hin hindi talaga nila gagawin yun.
Hmm, 'di sila true, tama naman yun.
Dito kasi sa Pilipinas, basta't may pera papayag naman.
Oo, papayag na na magka oo, tama.
Regardless of the age 'no? Yung mga estudyante yun, mga ano yun, high school?
Mga estudyante, hindi, college naman daw, college naman daw.
Ah, college. <laughs> Akala ko minor de edad.
Biro mo beh one five May makukuha na sila. Kaya minsan alam mo hindi naman sa lahat ng mga Indiano, pero mayabang talaga sila.
Parang parang wala na silang respeto.
Sasabihin nila, "Uy, one five ko lang nakukuha." Oh, talaga? Sa sarap sarap sabihin, "Oh, talaga one five."
Hmm, tas virgin pa.
Hindi naman siguro kasi hindi naman siya magpapaganon kung virgin pa.
<laughs> Shucks! <laughs> Ano ba 'tong topic na 'to?
<laughs> 'Di ba?
Masyado na talaga.
Oo, hindi naman siguro, pero yun talaga, marami silang nakukuha dito. At isa pa, siyempre yung iba kalimitan na 'di ba yung nakukuha nila nagpapabayad. So kinabukasan niyan, siyempre yung iba, siyempre may sakit na yung iba, <laughs> nahahawaan sila ng ano, 'di ba?
Oo. Yun lang, delikado talaga.
'Di ba gano'n yun. Kaya marami sa kanila, yun yung nai-experience ng mga Indian dito, mabilis silang mahawa ng sakit through sexual intercourse kasi wala din sila sabi ko, "Hindi ba kayo gumagamit ng ano, ng protection?"
Oo, yun yun lang yung risk 'no? Wala silang ingat. Hindi rin sila nagpo-protect. Protection.
Hindi daw masarap kasi. So kailangan <laughs> ay, ano ba 'yan?
<laughs> Diyos ko Lord. Pero ano sila, ah, ano ba tawag dun? Ano ba yung sabi ng friend ko, parang hindi sila tinutulong.
Lahat sila be.
Ganun talaga.
Oo, walang ano sa kanila, hin walang circumci oo, supot sila, oo.
Anong tawag dun, supot ba yun? O supot tawag natin dun, eh, pero an may term ba nun sa English?
Ang supot? Parang hindi ko <laughs>
<laughs> Ano nga ba sa English yung supot?
Ano ba yan sa English ang supot?
My gosh.
I-comment niyo na lang. Pero ano kalimitan may meron iilan, ah, kasi ako meron akong meron akong oo, may nagpa-circumcise sa akin na isang Indian na pero kalimi oo, may experience akong gano'n at saka meron din akong nakita na mga tuli na, na na ano na-circumcise na sila.
Sa'yo may nagpa-circumcise? Oo. <laughs> May experience ka ring gano'n? Hmm.
Pero kalimitan sa kanila hindi. Yung mga na ano natuli na, nakapag-abroad na yun.
Hindi talaga.
Like pumunta sila ng Dubai, ng ibang bansa, kaya natuli sila. Pero yung lumaki talaga, na first time lang pumunta dito sa Pilipinas at first time nila may mag-abroad.
Oo. Eh, gano'n may ma may mga nakilala ka rin na galing abroad?
Meron, galing sila Dubai, hin hindi, ano din na nagpa five six lang din.
Ano yun, mga businessman sila dito? Ah, okey. So, parang nag-tour lang sila abroad.
Hindi sila ah, nag ah, hindi, una sila nakapagtrabaho dun sa Dubai, tapos na-experience sila dun, tapos siguro hinahanap nila yung may nakapagsabi siguro dito sa Pilipinas, "Uy, magaan trabaho dito, sakay-sakay ka lang sa motor, ningil-ningil ka lang," 'di ba?
Oo.
So, siguro pumunta sila dito. Kalimitan sa kanila ang tina-target nila beh, ang tina-target nila Canada.
Pero may nabasa kasi akong oh.
Canada isa nila maraming Cana ma maraming Indian sa Canada kasi yun talaga tina-target nila na puntahan.
Ah, talaga? Hindi ko alam.
Mm, yun magan yun ang kalimitan nilang binabanggit na dun sila pupunta. Maraming Indian dun.
Bakit?
Siguro mas maganda din ang trabaho dun, saka maganda din ang kita dun.
Kasi alam ko ang Canada kailangan mag-aral ka dun bago ka magkaka student working ka, gano'n.
Ayun na nga, 'di ba? Oo, student yun. Ewan ko paano sila na na paano nila nalusutan yun.
<clears throat>
Kasi kalimitan talaga sa kanila 'di ba, hindi naman sila nakapag
Mhm, kasi dito So teka lang, na may nakapagkuwento ba sa'yo, paano paano sila nagkakaroon dito ng visa? Kung hindi naman registered yung negosyo nila?
Ay, ang ano nila, ang ang kalimitan na kinukuha nila na visa ay business visa.
Ah, business.
Business visa. Kaya kalimitan lang sana na tinatagal nila hindi matagal, dapat six months lang. Yung iba ano ta T N T na kasi hindi na nagpapa
So, paano 'pag T N T hindi na sila makakalabas?
'Pag T N T makaka-exit sila beh, 'di ba aalis sila na uh, uuwi na sila sa India, pagbalik nila hindi na sila makakapasok ulit. Oo, doon na oo, kung ilang years na dito, pwede siyang bumalik, pwede siyang umuwi, pero pagpasok niya ulit o papasok pa siya ng Pilipinas, hindi na.
Ah, kunyari ilang years siya dito, pwede pa rin siya bumalik dun? Banned na siya?
Hindi na siya ban, malaki ang babayaran niya kasi sa overstay.
Ah, kasi overstay. So, mas maganda pa rin yung sumusunod talaga sila.
Mas maganda pa sumusunod, kaso lang siyempre kalimitan sa mga Indian sine-save kasi nila ang pera nila kasi puhunan. So, ang kalimitan oo, ang mahal din.
Ang mahal din, eh. Mahal din kasi.
Kaya gusto din nila 'pag dito sila siguro makakapag-asawa sila kasi 'di ba maliit na lang babayaran, marriage visa, yun na maliit na lang babayaran nila, yun.
Yung marriage visa. Okey.
Kaya kawawa nga sila, eh, 'di ba? Kasi hindi sila nauwi, ilang taon na yung iba, gawa nung mahal nga pagpasok na naman ng Pilipinas.
Totoo.
Oh. Ayun mga uga
So, parang sakripisyo din para sa trabaho lang 'no?
Sobra. Eh, 'di ba yung mga mga Pilipino sana na nangungutang sa mga Indian, 'di ba dapat hindi itakbo? Kasi kawawa sila.
Akala akala pa naman nila may pera talaga.
Pagka talagang oo, 'pag nakilala mo talaga ang mga Indiano, ay sobra, pinapatay pa nga yung iba dito, eh.
Akala nila mayayaman yung mga Indiano. Actually, yung iba naho-hold up pa, 'di ba? Oo, totoo may pero nakakahiya yun.
Oh, 'di ba may pinapatay. Oo nga 'di ba? Eh, kasi nga siyempre napaka napakaano ng trabaho nila 'di ba?
<laughs> Pero nababasa ko nga yun.
Nap napakaano ng oo, 'di ba?
Hindi ko nga yun sine-share kasi nakakahiya.
Kasi pero hindi naman ang Pilipino ang nagta-target nun beh, kapwa Indian.
Ah, nag-away lang sila, gano'n.
Hindi, alam mo ano pa yung attitude nila, yung mga attitude ng mga Indiano, napaka m a mainggitin kasi sila.
Territorial sila.
Kapagka nakita nila na parang umi umaasenso yung isa, nandun na yun. May mga may mga masasamang ugali.
Ah, hindi sila sa hindi sila masaya para sa mga kapwa nila 'no?
Hindi. Mm, hindi sila masaya. Kaya kalimitan tinatago nila, kasi ang kapwa nila yung nainggit sa kanila. Hindi tayo Pilipino, hindi natin sila tina-target na patayin.
Kumbaga yung selosan factor nila hindi lang talaga sa babae.
Yung nahuli na na pinatay yata yun na hinold up, pinahuli din ng kapwa Indiano, Indiano din yung salarin, hindi tayo mga Pilipino. Hmm, sila-sila lang.
Hmm.
Sila-sila nagkakanahan.
Feeling ko kasi mga krimen yung mga crime.
Hindi, ah, hindi tayo mga Pilipino ang umaano sa kanila.
Kasi yung dati naming dati naming kapitbahay sa Montalban na-hold up siya, kagagaling niya lang ng koleksyon.
Sila mismo kap Hmm.
Yun naman kinuha yung pera.
Hmm. Ayun talaga mga pipitsugin lang yun.
<laughs> Pero hindi naman sila nananakit, oo, hindi naman sila nananakit.
Mga nag-aabang oo, yung mga nag-aabang diyan dahil alam nila mga Indiano may pera talaga sa bulsa o sa ano.
Oo.
Dito napaka-weirdo nila 'yan kung saan-saan nila sinisiksik yung mga pera nila like one thousand isiksik nila dito kasi Minsan oo, minsan ang Pilipino, "Tiya, hold up 'to."
Alam na nila na
Sabi, "Wala nga akong pera dito, pangmeryenda na lang 'yan." <laughs> Binibigyan nila ng pangmeryenda.
Ah, talaga 'no.
Oo, minsan alam mo yun, <clears throat> trip-trip na lang ng Pilipino.
Kinukwento rin nila sa'yo.
Siyempre ako alam ko lahat kasi nga kinukwento, sine-share nila mga experience nila.
Everyday kasi sa'yo tumatambay, everyday tumatambay sa'yo, eh.
Sobrang dami, sobrang daming tumatambay sila, sobrang dami talaga.
Minsan tatambay nga ako dun, para makausap ko sila, oo.
Oo, makipagkwentuhan ka sa kanila. Kasi okey naman sa kanila makipagkwentuhan, mabait naman sila.
Okey lang sa kanila mai-record.
Oh, pwede. Pwede mo ma-record, oo, pwede.
Pwede 'no, para ano.
Oo, okey lang sige, magsalita kayo kahit balubaluktot ang Tagalog. <laughs>
<laughs> Pero in fairness ang gagaling nila mag-tagalog 'no, yung mga ano.
Oo, mabilis sila matuto. Pero yung matanda na, na pumasok dito sa Pilipinas, hindi talaga marunong mag-Tagalog. Pero kung bata ka pa, mabilis kang matuto sa salita natin, eh, sa Tagalog.
Hmm, ako hindi ako natuto ng Hindi.
<laughs> Ang hindi ata mahirap, eh, 'di ba?
<laughs> Hindi, para lang namang nag-aaral ka ng Bisaya or Ilocano, eh, pero hindi ko rin ginustong
Kasi nga 'di ba, ang hir parang kanila kasi parang magsalita parang walang preno, eh, 'no?
hindi ko rin ginustong ano, ka yung one to ten nga hindi ko na kabisado.
<laughs> Dire-diretso. Aralin.
<laughs> one to ten na lang yun 'te, ah. Di ko na hindi ko na ginustong pag-aralan kasi mas prefer ko yung English pa rin yung pakikipag-usap sa'kin ng mga tao.
<laughs> Oo. Mhm, hmm.
Kasi iba yung dating 'pag nag-i-English ka.
Mm.
So, actually may mga kamukha tayo sa India.
Talaga?
May isang lugar dun na sa di ko alam kung east ba, southeast ba or northeast yun, yung tinatawag nilang Sikkim. Mga mukha kamukha natin yun, mga Indiano sila pero kamukha natin.
Talaga? <laughs> Talaga? Oh?
Yung iba nga sa sa ibang kapag pumunta sila ng o oo, pero Indian sila.
Parang Asian lang tsu itsura nila, talaga? Pero Indian sila.
Oo, ang ganda nga, eh.
Kulit nun 'no?
Nakakatuwa.
<laughs> Sana pumunta din dito sa Pilipinas. <laughs> Sabihin, "Uy, Indian ka? Ikaw lang kakaiba itsura, ah," 'di ba?
Oo. Kamukha natin.
Kasi ka kalimitan sa kanila kahit naka-helmet sila, kahit naka la naka naka-mask pa sila, alam mo na agad na ano sila, eh, Indian sila, eh, dahil sa mata pa lang.
Magugulat ka. Alam na na Bombay. Tas kadalasan sa mga Indian na kakilala mo matangkad 'no?
Sobrang tangkad, like five nine, six, mayroon pa nga akong kilalang six two, grabe! Tapos sabi ko, "Taga saan?"
<laughs>
Wala akong taga dito lang, grabe talaga as in ang tatangkad nila. Siguro kasi sa kinakain nila yon. Kasi 'di ba ang tinapay isa na 'yan na makapag tignan mo mga Amerikano 'di ba matatangkad din kasi mahilig sila sa tinapay.
Oo.
Kasi ang kinakain nila ng mga in mga mga Indian, ah, o chapati, 'di ba?
Bread. Chapati. Oo.
Gano'n ang kinakain nila, bread.
Para ano pa
Kaya matatangkad sila sobra. Bibihira lang sa kanila siguro mga five seven, five six.
Pinakamaliit na yun, five seven.
Oo, 'yan pinakamaliit na sa kanila yun. Lahat sila matatangkad kaya.